Kyle Negrito kaya nga bang tapatan ang galing ni Jia bilang isang setter? Ngunit bago yan, kung gusto mo ng mga PVL updates and more volleyball contents, please like, subscribe and hit the notification bell para laging kang updated sa ating mga bagong videos. No Jia? No problem. Yan ang bukang bibig ng mga fans ni Kyle Negrito sa pag-alis ng isang magaling na setter na si Jia Morado De Guzman sa Creamline Cool Smashers. Pero kaya nga bang tapatan ni Kyle Negrito ang nagawa ni Jia sa team? Matatandaan na si Kyle Negrito ay nakagawa ng record sa UAAP noong nagkaroon siya ng 9 points at 46 excellent sets in a single game. Kaya sinasabi ng iba na kaya ding tapatan ni Kyle ang kakayahan ni Jia bilang isang setter. Ngunit ayon naman sa ibang fans ng Creamline, ay kahit hindi man daw mapantayan ni Kyle ang galing ni Jia bilang isang setter, ay panigurado daw na dahil sa mga set niya ay maipapa-champion nila ulit ang Creamline. Ito ang ilang comments ng mga Creamline fans. Si Kyle ay napabilang din sa ating national team last year, at nakipagsabayan din siya sa iba pang mga magagaling na setter ng ibang bansa. Kaya sa tingin ko ay pag nabigyan lang talaga siya ng enough time sa court ay mabubuos niya yung confidence niya at maipapakita niya pa kung ano talaga ang kakayahan niya bilang isang setter. Noong last conference ay maliit lang ang playing time ni Kyle, kaya hindi natin siya palaging nakikita sa loob ng court. Pero kapag naipasok naman siya, ay nakakapagbigay pa rin naman siya ng magagandang sets sa mga kakampi niya. Yun nga lang ay kulang pa rin talaga ang chemistry niya sa teammates niya sapagkat si Jia talaga ang main setter ng Creamline, kaya siguro sa practice minsan niya lang makalaro sina Tots, Alyssa, Jema, at Ced Domingo. Pero ngayong wala na si Jia, siguro ay mabibigyan na siya ng spotlight, at ito na siguro yung time to shine ng isang Kyle Negrito. Umasa tayo na maganda ang maipakita niya sa susunod na conference, at maging champion ulit ang Creamline sa PVL.